Magandang magandang araw mga kapamilya. Magkape't pandasal muna po tayo. Ito po si Father Nono. Mga kapamilya, noong nakaraang Biyernes po ay ipinagdiwang ng inyong lingkod ang ika-limang taon ko bilang pari. Wow! Parang kailan lang eh inoordenahan pa lamang ako. Sana po ay patuloy niyo akong ipagdasal naway maging mabuti at sana'y banal akong pari. Kung lalagumin ko raw po ang aking karanasan itong nakaraang limang taon bilang pari, ano raw kaya ang masasabi ko? Simple lamang po, yung Magnificat ni Maria. Anya, ang puso ko ay nagpupuri sa Panginoon dahil itinataas niya ang mga aba at gumagawa siya ng mga dakilang bagay sa pamamagitan nila. Naranasan po yan ni Maria. Naging ina ng Diyos siya na mahirap, walang pinag-aralan. Naranasan ng mga alagad ni Jesus, mga ordinaryong tao, subalit pinili niya para maging pundasyon ng kanyang simbahan. At paulit-ulit ding naranasan ng mga santo at banal ng ating simbahan. Wala ka palang kailangan kundi ang Diyos. Kung iaalay mo ang sarili mo ng buong kababaang loob sa Diyos, wala ka mang yaman, mangmang ka man, o walang kapangyarihan, gagamitin ka ng Diyos upang matupad niya ang kanyang plano sa mundo. Isa lamang pala ang kailangan, kababaang loob, humility. Yan po ang naging karanasan ko nitong nakaraang limang taon. Kung may mga nagawa man ako, yun ay hindi dahil sa aking kakayahan, kundi dahil sa kabutihan ng Diyos. Sana nga po mga kapamilya, magpatuloy tayong maging mapakumbaba sa harap ng Diyos. Amen.